Hello everyone! Charot. Social. Ah, sa pagkakataong ito, pag-uusapan natin kung bakit, eto, I have two fitting forms. Pag-uusapan natin bakit kailangang pag-aralan natin muna ang katawan ng babae bago natin sukatan. Okay? As you can see, this is medium, yun ay large. Pero kahit large yan siya, sabihin natin extra large, pero proportion pa rin. Ang totoong tao, hindi ganun. Okay? Hindi ganito na proportion. Kukuha ko ng model. Kasi halika rito. Bitawan mo yan. Ibaba mo yung t-shirt mo. Dito ka. Oh. Totoong tao to. Tagilid ka. Dapat, pinapasuot natin ng fitted ang ating kliyente pag susukatan. Pinapatagilid para malaman natin yung liko sa likod. Yung itong ano niya, yung lalim sa likod. Tapos, pag ang tao kasi, okay, thank you model. Pag ang tao kasi, maganda pa ang katawan, kagaya ng size zero, kagaya ng ang bust niya is uh, thirty, twenty-four, or twenty-two, tas thirty-two ang hips. Normally niyan, yung belly button niya, doon nakatapat ang garter. And by the way, you may ask, Tito Cecil, bakit may mga garter ang mga fitting form nyo? Yun ang pamamaraan ko. Kanino ko natutunan yan? Sa aking mentor na si Lorenzo Gohar. Diba? Lakad-lakad tayo para kunyaring ano, cinematic chuva. Hmm, mabakla kayo, mayos kayo. So yun. Habang ang isang tao, ano yun siya?
Di kita, di ka kita.
Paano?
Di ka kita.
Paano, paano?
Di ka kita sa video.
So nasaan ba siya?
Sa live na ano rin. Di rin ka kita.
No, it's alright. Ang importante man, magkikita ang ano. Magkikita ang mannequin. Okay? Yung problema ni Toto yung ano. Ano ka ba? Imperna ka. Nasaan na nga ba ako? Ang model na tao na gagawa ng damit, size zero, ay pag, halimbawa, Ang kanyang waistline halos nakatapat doon sa kanyang belly button o kayang ano nga yun? Pusod sa Tagalog. Kahit man sa Bisaya, pusod siya. Pero pag lumalaki, okay, ang babae, lumalaki ang kanyang puson, umaakyat din ang kanyang waistline. O di ba? Pansinin niyo yon. Lalo pa, pag maganda ang puwet ng isang babae, or lal- paglaki ng kanyang puson, lalaki din kanyang hip line. So ngayon, ang kanyang waistline minsan tumatapat na doon sa empire. Kasi ito yon. This part here is above the bust. This is the bust line. This is the empire. Ito ang waist. Pero waistline at saka empire in between is empire. Okay? Umaakyat na roon. Kaya pinag-aaralan bago i-sketch ng isang designer ang isang kliyente niya or ang kliyente niya, tignan muna. Ako, pinapa, ang pinakasekreto ko kasi, well, even nung nag-start talaga ako, pinas, pinapasuot ko ng jersey fabric na nakabra lang siya at naka-shonti. Pinapasuot sa ganun para masusukatan ko talaga. Pero pag fitted naman ang suot niya, halimbawa, layers of may jacket pa, o di kaya blazer, tas may tube siya, tas pantalon, hindi ko na ginagawa ang ganon. Napisa, pinapasuot ng fabric na stretch para kitang-kita mo, lalo pa ang kurba sa likod. Kita nyo? Ang kurba sa likod. Tawagin mo si Grace kasi gawin ko siyang model, sabihin niya. So, ganun yon. Naintindihan nyo ba? Na dapat kailangang pinapaso, pinapasuot ng fabric na stretch fabric ang isang tao bago sukatan ng isang mananahi o ng isang designer. Siyempre sa school ito walang mga ganun mga bakla. But of course, sabi ko nga sa inyo, sa dami ng aking uh, na ano, nada, napagdaanan ng mga master cutters, tailors, tapos yung mga mentors ko na designer na napakagaling ng isang Lorenzo Gohar, doon ko natutunan sa kanya. Pero yung pagsuot ng stretch fabric, sa akin yon. Si Lorenzo yung may tali sa bewang. Okay po, walang tanong? Let's move forward. Halimbawa, sa pagme-measure, nakailang minuto na ba ako? Tingnan mo dito sa YouTube. Kasi dapat mga ha?
Five. Five minutes.
Five minutes. Halimbawa, eto. Isang tip. Bakit ang paraan ng pattern making mo, Tito Cecil, bakit may bali sa likod? Okay? It is a good question.
Dahil maiksi ang back figure ng isang babae, yung normal na babae na hindi size zero. Ang size zero kasi pag wala ka kasing bust, okay, halos pantay ang kanyang front figure at saka back figure. Pero pagdating sa normal na tao na kagaya ng malalaking babae, ay maiksi talaga ang likod. Kaya dapat nagkakaroon ng bali. Halika rito. Igano mo yung t-shirt mo. Ibaba mo. Oh. Another sample ng isang babae, like ganyan. Harap. Pag lumalaki ang tiyan, parang hindi na malaki tiyan mo ha. Pag lumalaki ang tiyan ng isang babae, dito, saan ang pusod mo? Yan ang pusod niya. Aakyat, paakyat dito yung kanyang waistline. Medyo hindi na siya malaki ang tiyan. Pero yung malaki, thank you. Pero yung malaki talaga ang tiyan, umaakyat talaga ang kanyang waistline. So yun ang tandaan natin mga designers at mga mananahi. Okay. Ano pa? Ano pang tip? Tip lang ito kasi, alam nyo yun, pag ano kasi, pag mag-pattern kayo, dapat intindihin ninyo. At saka ito yun. Isa din sa tip. Dapat pag nagpa-pattern tayo, kung tama ang pamamaraan ng ating pattern, pagsalpak halos noon sa isang kliyente, o di kaya dito, sa fitting form, dapat kung meron mang alteration yon, just an inch or half an inch. Wala yung marami kang alter, ano, dapat pinag-aral na natin mga designers or cutters or mananahi or kosturera kung paano magiging maayos ang ating lapat. Okay? Kagaya ng tinuro ko kay J R noon. Well, he have realized na, o nga, pag isang salpak, wala masyadong alteration. Yun ang totoo. Okay po. So sana nakuha nyo kung paano ginagawa ang paraan, ang paraan ko. Paano ako nagsusukat sa, uh, fitting form o di kaya sa kliyente na dapat merong garter para eksakto ang pagkuha ng pagsusukat sa kliyente. Kasi paano ba ang paraan ko? Ito ulit yun. Nasa video one ko yon. From the side of the neck, across the bust point, yan ang front figure. Magmula rito sa side ng neck, dito sa nipple, bust point. Bust point to bust point, o nipple to nipple is bust point. Okay. So, ganun din. Side of the neck, down to the waist back, that is back figure. So, alam nyo na kung paano ang gagawa, ang, kung al-, alam nyo na kung ano ang pamamaraan ko ng pag-measure. Balikan nyo na lang yung video ko doon sa YouTube. Okay po? Thank you and good afternoon. Okay na?